Hello mga mi, so ito pala ang ganap natin kahapon. Tapos natin maihatid ang ating anak sa center. Bumalik muna tayo dito sa bahay para maglinis. Kasi nga naman, kinabukasan ay Saturday, mga bata dito sa bahay. Grabe talaga, parang akong trumpo nito mga mima. Kasi ihatid ko yung mga bata, babalik ng bahay, maglilinis, tapos pipick upin na naman sila dahil may pasok na naman sila. Ganun ang trabaho ko araw-araw mga mi. Nakakapagod, diba? Pero syempre, dahil ulirang ina tayo, kinakaya. Kaya sa ating mga nanay dyan, aba, laban lang talaga mga mima. Kasi ganun talaga ang buhay at ito yung reality ng buhay. Reality ng pagiging ina. Pero alam nyo ba mga mima, nakakapagod pero masaya. Kasi at least nagagampanan mo ang pagiging isang ina at asawa sa iyong pamilya. At ang pagiging isang ina, ang pinakamahirap sa lahat. Pero at least masaya, kinakaya, yun lang.